Dabarkads Maine may inamin, ano kaya ito? Dabarkads Allan, may binuking sa tila sekreto muna ni Dabarkads Miles. At ito pala ang dahilan kung bakit minsan ay wala si Miles sa Eat Bulaga. Matatandaang, minsan nga, ay wala si Miles sa Eat Bulaga, o hindi nga ito nakikita sa Eat Bulaga. Gaya na nga lang ngayong Miyerkules. Kaya naman, ay palagi ngang may mga mababasang mga tanong ng mga netizens, kung ano nga ang dahilan kung bakit minsan ay wala nga ito sa Eat Bulaga. Pero, mukhang may dapat ngang abangan kay Dabarkads Miles, na tila dahilan nga, kung bakit minsan ay wala ito sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay may ganito ngang mga comments ang mga netizens, na mga mababasa nga patungkol kay Miles. Na paminsan-minsan ay mababasa sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kahit nga sa ating channel, ay may mga ganito din namang mga comments. Pero, base sa ilang mga articles, ay walang malinaw o specific na detalye sa projects ni Miles ngayong taon, o kung meron nga ay mukhang hindi pa nga ito pinapaalam sa ngayon. Pero ayon din nga dito, na dahil sa naging pagsama ni Miles sa AAA Management, ay nagpapahiwatig nga daw ito ng posibleng pagkakasama ni Miles sa mga bago at magkakaibang mga proyekto. Dahil ayon nga dito, ay ang AAA daw ay may malakas na track record sa iba't ibang larangan ng entertainment, na tila nagpapahiwatig nga daw na si Miles ay may malaking posibilidad na mapasama sa iba't ibang mga projects in the near future. Na mababasa ngang, in early 2025, Miles Ocampo signed an exclusive management contract with All Access to Artists Inc. This move placed her under the same management as other notable Filipino stars like Marian Rivera, Carla Abellana, and her close friend Maine Mendoza. One of her stated goals is to work with Judy Ann Santos. There are no specific details about upcoming projects in 2025, but joining AAA suggests she is likely to be involved in new and diverse projects. Joining AAA, which has a strong track record in various entertainment fields, indicates that Miles is likely to be involved in a variety of projects in the near future.
Na kung saan nga, ay tila may mga dapat na naman nga tayong abangan kay Miles, dahil wala mang malinaw na detalye patungkol dito, ay may malaki ngang posibilidad ang pagkakaroon ng projects ni Miles ngayong taon. At kung ano nga yan, ay yan nga ang dapat nating abangan. Dagdag pa nga dyan, ay matatandaang noong January 13, 2025, ay may nasabi nga si Dabarkads Allan patungkol kay Dabarkads Miles, na tila hindi niya pa dapat sabihin noon. Na dahilan nga kung bakit makikita ang naging reaksyon na ito ni Miles noon. Ito nga, ay matapos ngang sabihin ni Allan K sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ang pagkakaroon daw ng Season 2 ng Padjak Princess, na pinagbibidahan nga ng ating Dabarkads na si Miles Ocampo. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na nagulat man sa umpisa dahil mukhang sekreto muna ito, ay masaya namang sinabi dito ni Miles, na abangan nga daw natin ito, o ang pagbabalik ng Padjak Princess sa telebisyon. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos niya itong sabihin. Na napag-usapan na rin natin noon. Na mababasa pa nga ang ilang comments matapos natin itong mapag-usapan noon. Na matatandaang, sa mga nakapanood ng finale episode nito, ay marami nga ang mga nagsabing mukhang may season 2 nga ang Padjak Princess, dahil nga sa mga nangyari sa naging finale episode nito noong September 27, 2024. Na talaga namang marami nga ang mga nabitin, dahil sa tila dito pa nga lang kasi mag-uumpisa ang kwento ni Miles bilang si Padjak Princess. At kung may season 2 nga ito gaya ng sinabi ni Allan noon, at sinabi din naman ni Miles na abangan daw ang pagbabalik nito, ay mukhang may dapat na naman tayong abangan kay Miles. Kaya naman, kung titignan nga, ay mukhang hindi nga malabo ang pagkakaroon ng projects ni Miles ngayong taon, na dapat nga nating abangan kay Miles. Dagdag pa nga ang sinabi ng isang article, patungkol sa posibleng pagkakasama ni Miles sa mga bago at magkakaibang mga proyekto. Dahil ayon dito, ay ang AAA ay may malakas na track record sa iba't ibang larangan ng entertainment, na kung saan nga, ay may malaking posibilidad na mapasama si Miles sa iba't ibang mga projects in the near future.
Kaya naman, kung totoo nga ito, ay yan nga ang dapat nating abangan kay Dabarkads Miles. Na marahil ay siya ring dahilan kung bakit minsan ay wala si Miles sa Eat Bulaga, kagaya na nga lang ngayong Miyerkules, August 13. Samantala, may bago na naman ng pa-teaser ang Eat Bulaga sa kanilang official Facebook page, patungkol nga sa Kalyeserye Secrets ng Eat Bulaga. Ito nga ay para sagutin ang isang tanong ng comment, patungkol nga sa kung genuine daw ba ang mga pinakita nila dito, at kung nanligaw daw ba si Alden at nabasted. Na kung saan nga, ay sinagot nga ito ni Maine, na tinanong nga daw niya noon si Alden patungkol dito, at diretso din nga daw niyang tinanong si Alden noon, kung ano daw ba ang nararamdaman nito sa kanya. Pero, dahil teaser nga lang ito, ay muli na naman ngang narinig ang busina ng truck, at dito na nga ito natapos. Na dapat ngang abangan sa next episode ng Kalyeserye Secrets, sa YouTube channel ng Eat Bulaga. Na kung saan nga, ay may apat na episodes na nga ito. At dahil nga sa pa-teaser na ito ng Eat Bulaga sa bagong episode ng Kalyeserye Secrets, ay mababasa nga ang ilang reaksyon at comments dito ng netizens. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?